Hello po! Aalis po ulit tayo. Magpapakain ulit tayo ng angels natin. Ito po, niready na namin yung mga dadalhin namin. Ayan, mga nakaano na, nakalagay na sila sa lagayan. Tapos po sila. Ayan. Then, may vitamins. Ah, humahabol ang aking bunso! Wait lang, anak! Ay, dito, dito na, malapit na, malapit na. Magpapark tayo dito, anak. Diyos ko, mahabol. Jesus! Ang baby ko, my love! Ang baby, my love. Ay, andito na ang buboy, my love! <laughs> Ang buboy, my love ko. Kiss mo, mami. Oh. Kiss mo. I love you. Nak, i-ready mo na yung pagkain. Maglalabasan na yan. Ayan na. <laughs> Ano, ready mo na pagkain, anak. Unti-unti na sila maglalabasan. <laughs> Saya-saya naman. Nakita sila na. Ilapag mo na, anak mo mga pagkain. Ang saya-saya naman. Thank you, Lord. <laughs> Sipang mga baby namin. Oh, anak, anak, anak. Si mahiyain, no? Oh, anak, anak, ito, anak. Oh, thank you, thank you. Buboy, halika. Miss kita, Buboy. Hindi kita napakain kahapon. Dali. Halika na. Oh, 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 baby, baby, baby. <laughs> Baby, halika na, anak, Buboy. Nak, dito, mag, mag-iwan ka dito, nak. Para hindi sila matabi-tabi. Psst, psst. Ah, ah, ah. Wag mo yan. Baka ano. Baby, halika dito, anak, Buboy, ah. Buboy, ah. Ah. Ilayo mo si Buboy. Huwag mo ibibigay kay Buboy. Ayan. Okay. Nak, ito pa, lagyan mo ng gatas ng isa. Ano pa, oh. Wait lang muna. Nag-aagawan sila sa ano. Asan na?
Hinihintay ka ng mama dog namin.
Kinuha mo? Ayun. <laughs> Yung isang lagayan, ayun. <laughs> Ayun na, tinila na ng bebe. Kinuha na ng bebe. <laughs> Kinuha na ng bebe. Pinasok na sa loob. Mm. Mm. Ayan. Buti nga hindi nila nginangat-ngat na yung mga lagayan. Ano? Ay, ilagyan mo ng gatas yun. Huwag mo muna ilagyan ng marami, anak. Kasi ayaw nila na masyadong basa. I, ano mo, yung gatas ilagay. Nak, wag mo nang damputin yan. Wag mo nang damputin yan. Hayaan mo na lang yan.
Kaya, huwag mo masyadong ano.
Hayaan. Yan.
Wala nang takot ayun.
Huwag mo nang damputin yan. Hayaan mo na lang yan. Kakainin din nila yan.
Nasaan yung isa?
Oh. <laughs> Nag-aanuhan sila doon. Eh, ilagay mo konti yung dog. Akin na yun. Isang lagayan. Yan.
Uminom yung isa.
Ayan, anak. Yan, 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 yan. Kunin mo. Yun, yan, yun. Yung isang may gatas. Ah, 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 baby. Ah, ito, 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 anak, oh. Ah. Ah.
Hindi pa rin ang dami ng baby.
<laughs> Ang gandang gatas, oh. Pag ano sila na, pag mo muna lagyan ng dog food, mamaya lagyan mo. Kasi gusto nila ng gatas ng iba, oh.
<laughs> Ang kikit naman yan. Busog na yan? Busog na yan, baby ko na yan? Hmm? Ang cute naman yan. <laughs> Kinuha niya na yung lagayan, oh. Paano ko kukunin yung lagayan nyo? Oh, ayan. <laughs> Kinuha na nila yung lagayan nila. Nilusot ko doon, tapos nilayo na nila. Ayun, oh. <laughs> Oh, wala na kayo lagayan sa susunod. Kulang na. Nakailan lagay na ako dito ng lagayan, oh. Hindi ko kasi makukuha yan, eh. Loves! <laughs> Hello, my loves ko. Anak. Busog na yan, anak ko? Busog na yan? Busog na yan. Meron ba tayo natirang gatas? <laughs> Oh, love you, love you. Tumaba na to. Hmm, nakabawi na siya. Eh, simula nung nanganak to eh. Nakabawi na na. Nakabawi na siya. Hmm, tumaba na rin ang katawan niya. I love you, anak. I love you. <laughs> Kain ka lang dyan, bunso. Kasi yan, kakain pala yan. Kakain pa yan sa kabila. Hmm, doon sa lugar nila. Hinag, humabol pa talaga to. Humabol pala yan. Humabol pa talaga yung baby ko na yan. Hmm, humabol. Nasaan na? Nasa loob na sila? Ano na, nagsipasukan na doon. <laughs> Nagpis, nagsipasukan na doon sa bahay nila. Ayan. Ayan. Ha? <laughs> Oh, katatapos lang niya kumain. Kakain na naman ulit yan doon. Buboy. Oh, mga friends yan, anak. Mga friends yan. Mga friends yan, oh. Ayan, mga friends yan, eh. Mm. Be a good boy. Be a good boy, ha? Hmm? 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 Love, love yan, eh. Hmm, bait lang, ha? Bait lang pag may ibang tao, ha? Bait-bait lang, ha? Nagtampo yan. Ini kasi nga, di ba naiwanan ko yung dog food? Pagbalik namin, wala na siya. Akala niya siguro, nakalimutan na siya. No. Love you, anak. Doon na sila, oh. Oh, naglalaro na sila yun, oh. Oh, di ba? Nandun na sila. Ulan na, hindi pa kami tapos magpakain. Kaya naalis na tayo. Mayroon sumama sa aming bata. <laughs> At mo, meron siyang aso doon na papakainin din. Ibig